Mga kakalbs, okay?
Naka-play na?
Yeah, naka-play.
Kaliwa. Ah, radiator.
Nakaraktor naman siya eh. <laughs> Panang dito, panang.
Pakipot.
Okay, po.
Aso, mamaya ka na tumawid. Ay, sige po.
Eh, malayo si nanay sa paa. Malayo pa. Malayo pa ni nanay.
Makikiraan ho. <laughs> Dini, dini, dini. Yan, okay.
Stop mo muna din.
Stop na. Stop.
Sakay ko po yung nurse ng taga-Bailon po.
Ay, naku.
Pakapitolyo kami at saka nang nagdiretso ng Batangas eh. Gawa ng EEG, wala naman pala ako. Sa last week pa ng October ang schedule doon, matagal pa pala.
Ang paa. Sa paa. Punta kami dito sa tinutulungan ng PBLA kay Cyrus. Ito yung lugar niya. Pwede nating matulungan sa susunod.
Pasok po kayo. Pasok po. Sige kayo, makikita Pasok po kayo.
Pasok daw. Pasok.
Hello, hello.
Ito po.
Nagano.
Uy.
Tapos po kayo nga pala, inakachat ko nga pala po din ko.
Oh, ayan ho si ano,
Oh, yeah.
Apo, apo.
si Uncle Blas, ang husband ko, si Carlo.
Hello.
Hello, Carlo.
Ako, alam niyo na, ayun.
<laughs> Hello, kamusta kayo?
Ito po.
Okay naman kayo?
Kumusta? Ay, Cyrus, kumusta dyan? Kumusta ka na?
Hello, Neng.
Dito kami. Bisitahin ka namin kahit papano.
Yan naman, yes.
Pasok.
Hello, Ineng.
Ito.
Kamusta na?
Ayan, dito.
Pasok, Uncle.
Kamusta ka na? Lala mo pa kami sa video. Pasensya.
Oo.
Nandito kami ngayon.
Kumusta ka na? Ha?
Yan, iba.
Ano nang balita sa iyo?
Ay, malakas na, malakas na ikaw.
Nakakasalita? Nakakasalita ka?
Dito sa
Eh bakit tabingi kang nakahiga?
Mamaya po itutuwad niya yan.
Dahil aso.
Ano po? Eh, yan pala po. Kaya hindi naman po yung kanyang pagkakasugod, eh dahil ng kanyang heart problem.
Oh.
Ay, sa CT scan po. Kaya ako kasama ko yung nurse nung ako yung napalampas sa inyo kayo nagkakape doon. Dalaw namin yung CT scan, nakuha kami ng sa filter na sa Bat MC ng EEG po. Dahil medyo mura doon, nasa 2.8 ata lang po. Kaso last week po ng October, eh gusto ng neurologist so, ma-EEG na ho siya. Kasi babago daw po, may nakita akong puti. Eh wag lang daw po magkakaroon ng nana, so kundi ho, operahin. Kaya ho siya nag-seizure, isang oras ho mahigit siya, kaya ho na-admit po yan sa Bailon ulit ng last week ng September. Isang oras po siya nag-seizure, hindi ho nagre-response. Pero yung oximeter, okay ho yung kanya oximeter, pero siya, ginagawa ng flash.
Ano naman sa oximeter? 95, 98?
Hindi po, ang pinaka-normal ho talaga niya, 65.
Okay, okay, okay. Okay, ikaw?
Opo. Pero normal po niya yun.
Oh, sabi ko eh.
70 ho.
<laughs> Ha?
Eh, sabi ko na, kailangan ho natin niya ay neurologist po. Tumawag po sila ng kasama niya.
Kaya mo naman yan eh. Magpalakas lang ikaw lagi, ano?
Pero taga Lemery po. Sa
Oo.
Parang palayo na palayo ah.
Metro Lemery.
May dala kami doon na yung paborito mong Skyflakes.
Metro Lemery, taga ron po neurologist eh. Eh doon po din namin dinala.
Meron kaming dala doon, ha?
Kaso ano ho, yung ni-schedule siya ay pala ho, kahit anong oras pwede ho doon. Kasi ano, medyo pagka ano, tapos babalik po siya neurologist.
Cyrus, dala kaming Skyflakes.
Ay 3.7 po. 3.7 po
Eh,
<laughs> Tinapay
yung
paborito mo yun eh.
mo, paborito mo.
tapos neurologist 1,000
Yeah.
Ha?
na ano, tapos yung mga tuturo po sa kanya para daw po yung
Madami pa.
Say hi.
siya. Yung
Hello.
yung CT.
Malakas.
Ay ano po, ginigyan po, hindi ho na-blink na ano mata. Isang oras na mahigit, ginigyan ho ng doktora. Hindi ho na-blink ang mata. Eh, tapos di, titingnan ho namin yung oximeter ho. Na, nasan gayon Arlene? Yung kanyang ano, yung sa, ari po.
Para sa CT scan po.
Ito po, yung sa kanyang CT scan po.
Na may lumabas pong meningitis.
Ito po. Ito po ang dala namin ng nurse po.
Ah, oo.
Kaya hindi mo ko nahaluan.
May infection na daw po sa brain.
Ito po, ayan, nilagay po nila yung sa findings po.
Dinin man ako sa dinin ako sa kwan.
Nakalagay po sa kanya.
Meningitis. Okay, si Cyrus, ang kanyang pamilya.
Ito naman ito ay kwan, emergency na.
Kami kaya ay hindi na ako bibidyo.
2 weeks lang na
Ito po yung kanyang CT
Ayan.
kasi kwan ay.
scan niya. Hindi po ako maalam. Basta sinabi nila, may puti-puti daw nakita sa ulo ng bata. Dini daw ata ho, dini.
Yeah, gyral diffuse.
O yun, hindi ko po alam eh.
Pagka
Tingnan mo nga, Daddy.
Yan po.
puti.
May nakitaan daw sila eh. O, ari. Yan po. Hindi po ko maalam na yan. Basta pinaliwanag lang po sa amin. Tapos binigyan po kami na yan. Kaya kinakailangan daw po may ay bukod po yung kanyang ano.
Tatlong buwan.
Yan nga daw po.
Daddy.
Yan po tinuro. Ito po.
Ay, maliwanag masyado. Ito?
Yeah.
Opo.
Ay, oo.
Wag lang daw po, maigi daw po nakita daw po ng agad ng maaga.
Puti na.
Dahil pag nagkus daw po ng nana, o ano, baby, ano, bawat naman buhok.
The third and fourth, ano, surgical ang tawag.
Tama po kayo, muntik kong maestro.
No.
Hindi ka, Arlan, hindi ka sabi sa atin ng bailan, muntik maestro si Ineng.
Ay, wala din eh.
Yung stroke ang
Bumaba.
Oo, stroke nga daw po.
papunta nito eh. Yeah. Ganyan din yung nakita sa akin. Kaya alam ko.
Oo, kaya sabi ko ako, sabi ko, Ineng. Sabi ko, gusto ko siyang tubuhan kasi nakita ko ng mga doktor doon. Ano, sabi ko ako, wag yan tutubuhan.
Masyado pa maaga dahil bata.
Tatawag muna ako sa cardiopedia. Di tinawag po. Sabi, ay, hindi yan tutubuhan. Hindi yan lalagay sa ICU uli. Sa private room yan, suluhan. At tatawag ako ng neurologist. E di, tumawag po siya.
Okay, may konting sipon kaya hindi kita masyado malapitan ha. Kaya dito na lang, ayos lang ba sa'yo? Yeah?
Meron pa ata ko. Ari pala po yung ano. Ito po. Ari ho yung kanyang
Kamusta ka na?
Ay, nagsasalita naman pala eh. Sabi mo, hello po.
sabi,
Nahingi po ng tulong.
pinalitan po ang kanyang ng cardiopedia po ng gamot.
Ano, gamot?
Yung cardio po ng Carvedilol po. Carvedilol po, di ka pa marami pa ho akong stock diyan.